Parang mas mahirap yung kay Eric.
Kaya nga, magulang ka kasi.
Keme. Ay, ikaw na dito.
Okay lang. Hindi, okay lang. Hindi, okay.
Maano lang yan, mabusisi lang.
Ending, naiiyak din ako eh. Lumayo ka dito, Andeng! What? Doon ka kaya maghiwa. Hirap na nga, pinapaiyak mo pa ako.
Taray.
Alala niya si Miggy eh.
Kaya nga kami mag-best friend. Chos.
Ano ibig mo sabihin?
Para paiyakin ka daw. Chos. Joke lang.
Oh, ang gwapo ni Kuya para paiyakin mo.
Huwag kang ganyan, mamaya maiyak ka sa kanya. Tawanan ka na namin ni Neffy.
Maiyak saan? Paano ba? Kakawa naman si Erica. Parang inaapi lang. <laughs>
Si Po, parang yan ni Ponyang. Lambot ng kutsilyo.
<laughs> Hirap talaga to, what the? Pwede ko naman siguro hiwa.
Pwede mo naman kamayin kasi yung loob.
Hindi, tinatanggal ko tong ano yung white.
Sa isang buong ganito, lalagyan mo ng cheese sa loob.
Cheese. Tutulungan kita pag natapos ako dito.
Tapos, kung sino... Ay, naku.
Ano?
Pakainin niyo ako si Cheer niya, no? Siya nag-request.
Masarap yan!
Oo. Sarap kaya yan.
Mahal ng order niyan sa labas.
Kasi mahirap gawin eh. Hirap oh. Try mo.
Mas nakakaiyak pala ito kaysa sa puti.
Oo, wala.